Hi guys, magandang araw sa inyo lahat at welcome back po sa ating YouTube channel. So bali today mga master, is andito tayo ngayon sa San Narciso, Quezon. Bali papakita ko sa inyo guys yung ating ginagawa para dito. Okay, so samahan nyo ako ngayon. Alright mga master, so bali andito na tayo ngayon sa San Narciso, Quezon. Ayan, so bali kahapon na ginawa natin dito is more na sinsilan tayo. So ito yung mga pinagsisinsil natin. So bali guys, dito sa ating project, isa konti lang naman po yung magiging load natin. So ilan lang yung mga saksakan natin. Bali bibilangin lang po natin. So meron tayong isang saksakan dito. 1, 2, 3, 4, 5. So limang saksakan. Bali yung isa rito, isa para sa aircon unit. Yung apat, isa para lang po sa mga small load natin. So sa mga electric fan natin. Ayan, so sa mga saksakan para sa charger. Then dito naman, so yung control ng ating mga switches. So ito yung pintuan natin sa side. So meron tayong isang control dito, which is yung control niyan isa dito lang po. So may ilaw tayo rito sa labas. So dito lang siya. Then yung ano natin sa may harapan. So bale, meron tayo ritong control na trigang para naman puro dito sa ilaw natin sa loob ng ating ginagawan. So bale ito guys isa school supply. So meron tayo ritong ilang ano to ilaw. Bale anim na ilaw. So kanto-kanto isa meron tayong mga ilaw dito. So sa gitna is dalawa and then dito isa-isa. Okay. So bale regarding sa ating ginamit, bale flexible hose na lang po yung pinagamit sa atin para makales yung ating kliyente at gasto sa materyales. So pag PVC kasi isa medyo may kamahalan, so marami rin tayong ubusin. Bale ayusin lang naman natin dito yung layout ng ating mga flexible hose. So gagawin lang natin dito isa, kailangan hindi po siya maiipit sa mga forma natin. So inayos naman ho natin para hindi siya mapasok, para madali po siya mapasukan ng ating wire. So yung ginagawa natin mga kasama rito, ito si Foreman. Foreman. Ayan, so bale siya ay nagsasidings na rito kasi magbubuhos na siya ng ano rito, ng para sa biga natin. Then para mabubunga na, so para malis na yung sobrang init dito sa ating project. Ayan. Then si Buknoy, ayan. So ayan, naghahakot ng ano, lupa. So dito siya kumukuha. So tinatambak dito sa ating loob. Then ito si Toknoy, ayan. So siya yung ano, assistant ni Foreman, ayan. <laughs> Okay, so bali simulan na natin mga master yung ano natin ito. Bali gagawin lang natin din dito is magpipix muna tayo rito ng mga utility box. Itong mga master yung ating mga utility box. Bali pito lang naman yung kakasa natin dito. So limang saksakan and then dalawa para sa switch natin. Ayan. So wag niyo lang siyang kakalimutan lagyan ng masking tape dito para once na hinagisan natin, so hindi papasukin ng halo dito yung ating mga terminal. So para hindi rin tayo mahirapan mag-screw in the future. Then nagpe-prepare na ako rito ng halo. Ayan. So yung kailangan ko ating halo rito is binistay. So kailangan wala siyang bato para mabilis siyang dumikit.
Ayan. So, mas lamang ang semento rito para mabilis tumigas. Ayan. So, haluin na muna natin to. Ah, lagyan mo sa freezer. Para Okay mga master, bali bago po natin hagisan to, so kailangan muna natin siyang basahin para ma-wash out yung mga alikabok. Para kumapit masyado yung ating halo rito.
Teka, bra.
So, abasahin muna natin siya. Then dito.
Hindi, panlagay na yun sa ano. Yung kawad.
So regarding naman mga master sa taas ng ating outlet, so tinaas ko siya dito ng 40 cm. Simula po guys dun sa ating mismong finish floor. Ayan, so bali meron pa tayong flooring dyan. So angat pa tayo simula sa bakal ng 7 cm. Ayan. Then sa switch natin, so tinaas ko po siya ng 130 cm. So bali ang sukat po niyan, isa kukuha nyo po mismo sa mismong center box ng ating utility box. Okay? So ngayon nasimulan na natin. So kailangan lang naman din natin sa level bar para pantay yung ating gawa.
Maliit lang.
Hagis natin ito, kailangan na puno yung ating ditong silan. Ayan.
Pwede rin pala ito pala ko.
Then i-fix na natin siya rito.
Ano mo siya? Meron ba doon?
Ay, hindi, maliit na yan. Maliit na yan.
30 din ba yun?
Oo, 30 rin siguro yun.
Yun nga.
Ay, hindi, virgin ko lang pala yan.
Ay, kukulang din ang dudugtong natin. Ano lang, 125 lang.
Then gamitan yung level bar.
125 lang din yun.
Baba.
Oo.
Ayun.
Ay, wala ko pala itong ano.
Ha?
Lalagyan ko pa.
Oo, lagyan mo na. Ano, kukulamber yan. Kailangan ano. Yung ano, may malambot dyan. Yung may tinanggal ako dun ano. Mamaya, pupunta ko dyan.
Kulang pala.
Ay, nalaglag pa mo. Ilan na lang?
120 na lang pala yun ah.
Ano, papapala na lang na. Ano?
So okay na yung mga master, bali dito ko lang siya hinagisan. Ayan. Then isa pa, yung ating box dito, so huwag niyo siyang ikakalubog, gawa ng meron pa tayong mga palitada.
Pwede na yan.
Para pag pinalitadahan, so sakto lang yung ating box dito. Okay, so dito naman tayo sa switch. Ayan.
Ano ba, gawin ko na ba?
Oo. Natata, ipatuloy ako. Na, alis ba sila, boss?
Oo.
Ha?
Okay guys na boss.
Kala ko naliligo pa eh.
Ayan.
Ay, hindi, malambot mo kung gamitin mo.
Mga master.
Wala pa yun ano.
Okay na.
Okay, so na-fix na natin. So lipat naman tayo rito sa kabila. Okay na. So dito naman tayo mga master.
Okay, so dali na. So mamaya natin lalagay yung mga hose once na tumigas na yung ating ano rito, mga utility box, kasi para hindi na siya gumalaw. Okay. Alright mga master, so bali tapos na po natin dito i-fix yung ating mga utility box. Ayan. So yung switch natin sa aircon unit natin at saka sa isang saksakan para sa ating wall fan. Ayan. Then yung mga outlet natin dito. Okay, so yan. Bali patitigasin muna natin yan and then lalagyan natin siya rito ng mga PVC. So pababa kasi yan, mga PVC yan, tuhog-tuhog yan hanggang doon. Then papunta rin sa ating panel. Okay, so bali yun lang mga master. Pinakita ko lang sa inyo kung paano mag-install ng ating mga utility box. So napakasimple lang. So tandaan nyo lang dito, so huwag nyo siyang ganong ikalulubog yung ating mga utility box. So tulad nito, so nakalabas siya ng konti para pagpalitada natin ay yung ating box dito isasakto lang sa ating plastering. Okay, so yun lang po muna. Salamat.